Okay, guess we doing just fine. Said I'm not yours, so I say you're not mine. Okay, just a waste.
So yan, magandang araw mga boss. So bali, yung video natin ngayon is, yung vlog is papakita natin yung mga nabili ko sa Expo nung first day. So bali, yung first day lang tayo pumunta mga boss. So bali, papasilip natin yung mga nakuha natin sa Expo. Galing kay Escolin, Red Game Farm, tapos kay EEJ mga boss. So yan. So bali, ito yung mga bagong aabangan sa aking mga papremyo mga boss. So tingnan lang natin kung quality mga boss yung mga napili ko. Yan mga boss. So yan mga idol, so bali ngayon papakita natin yung mga nabili natin sa Expo nung day 1 sa IGF. Yan, so nakabili tayo kay Escolin, kay Red Game Farm, at saka kay EEJ. Yan yung mga binili natin mga boss. So bali, papasilip natin yung mga nabili natin sa Expo. So yan. Pakita natin mga boss yung mga nabili natin sa Expo. Yan mga boss, so bali ito is bulik ni Escolin. Ito ay sweater Boston Bulik na nabili natin kay Escolin mga boss. Yan. Ito yung nabili natin ng day 1 ng Expo. WPC. And then, yan mga boss, Escolin banded yan. Yan. Sweater Boston Bulik. Gwapong gwapo mga boss. Yan. So bale ito is abangan nyo sa aking mga papremyo mga boss. Ito naman ay sweater Boston na straight comb. Yan, ito ay nabili din natin kay Escolin. Yung mga presyo ng kay Escolin is 10,000 sa bull stag, sa battle cross, saka sa stag naman is 8,000. So bali yung nabili ko kay Escolin, apat na gray na bull stag, tapos lima pang bull stag na ibang line, cross sa Boston, tapos ito yung nag-iisa na stag na nabili ko sa ano kay Martin Escolin. Yan. Ang halaga niyan boss, 8,000 lang nung ano, nung nabili ko sa IGF.
Yan. So ito mga boss is sweater Boston Black ni Escolin. Yan, magandang manok, bull stag. Halaga din ito is 10,000. Yan, ito ay sweater Boston Black. Gandang manok, mga boss. Ganda, bull stag. Pwede pwede nang ilaban mga boss. So, bali, mangi-spar tayo bukas. Yan. So, bali, ay, ito ay sweater Boston Gray. So, bali, isa ito sa mga nabili ko na sa apat na gray na sweater Boston Gray. Apat ng piraso mga boss na bull stag. Galing din ito kay Martin Escolin. Yan mga boss, ang ganda. Pakita natin. Sweater Boston Gray. Escolin Banded. Yan. Bale, yan mga boss. So, ito yung mga nakuha natin sa Expo. Yan, isa yan sa mga nakuha natin. So, bali, meron lang tayong apat na limber kasi kaya pinapalit-palitan natin yung paglagay. Bali, itong isa is galing kay EEJ Game Farm, yan. Galing to kay EEJ. Yan mga boss, galing kay EEJ. Ito naman is galing kay EEJ. Puro yan mga bullstag, EEJ Game Farm Banded. So bali, ito ay sweater Gilmore na galing kay Red Game Farm. Yan mga boss. Ito naman ay sweater Boston Gray na galing kay Martin Escolin. Yan mga boss, oh. Ganda. Mga bullstag halos mga boss. Yan mga boss, so bali yan. Buksan natin ulit yung laman ng kahon. Yan. Lagay mo, Will. Lagay mo sa limber. Escolin. Sweater Boston. Isa pang gray. Ulit.
Yan, oh. Yan mga boss, oh. Tingnan nyo naman, gaganda ng gray na yan. So, bali, apat na piraso yan na gray. Yan. Apat na piraso yan. Ito, sweater Boston. Tsaka sweater Boston na bull stag. Yan, mga boss. Yan, ito mga boss, is nabili natin kay Skulin. Isang sweater Boston na Battle Cross Bull Stag. Ayan. Ganda. Pwede ito mga panlaban, mga boss. Sa mga magandang panlaban kasi medyo matitigas na. Yan. Ito yung sweater Boston ni Martin Escolin. Yan, oh. Medyo stress pa sa biyahe, mga boss. Sweater gray. Sweater Boston gray. Escolin. Yan, mga galing to mga boss kay Escolin. So, bali yung dalawang piraso andun sa bahay. So, bali, papakita na lang natin yun. Tapos yung EEJ, andun din na nasa bahay. Yung sa bahay nakalagay yung dalawang EEJ. So, bali, papasilip na lang natin. Yan. So, yan mga boss, ito yung mga nakuha ko. Yan. So, yung mga gustong sumali mga boss sa aking palaro, yan, ito mga premyo, nakita niyo naman. Iskulin, galing kay EEJ, galing kay Red. So, bali papakita natin yung galing kay EEJ tsaka galing kay Red. Yung kay EEJ, mga bull stag din. Yan. Ito yung mga premyo mga boss. So, yung mga gustong sumali, add nyo lang ako mga boss sa FB. Sa FB ko. Message lang kayo mga boss. Yan.
So yan mga boss, ito is Sweater Gilmore na galing kay Red Game Farm. Ito ay nabili natin sa Expo. Red Game Farm, Sweater Gilmore, yan. Ano? Gandang manok, mga boss. Pulang-pula yung mata. Red Game Farm. Okay na. So yan, ito yung last, mga boss. Ito ay isang sweater Boston Gray ni Escolin. Yan. Ganda, bull stag. Napakagandang manok. Yan ah. Pulang-pula din yung mata. Yan. So ayan mga boss, ito yung mga lahat-lahat na aking nakuha. So bali, abangan nyo mga boss yung ating mga papremyo sa aking mga palaro, mga boss. So ito na, nakita nyo na yung mga nakuha ko. Ganda. Ayan mga boss, maraming salamat mga boss sa lahat ng mga nanonood sa aking video. Yan mga boss. So bali, sa mga <clears throat> nag-a-add sa aking FB, maraming salamat mga boss sa mga nag-message, sa mga gustong sumali. So yun, mga boss, paunahan lang mga boss sa mga gustong sumali para makuha nyo itong mga bull stag na to ngayon. Yan mga boss, maraming salamat sa inyo mga boss. Yan. Thank you.
Yeah.